Guys, welcome to my vlog. So ngayon, nandito ako ngayon sa um, hardware kung saan malapit lang sa lugar namin or sa bahay namin. At uh, wala kasing mga trabahante, kulang sila ng trabahante at kunti lang po yung uh, in-order ko na materyales. At kami na lang po ang maghahakot papunta doon sa bahay para masimulan na po yung aking dirty kitchen or lutuan. Lutuan na, maliit lang naman na lutuan yung gagawin po natin kasi malapit na magpasko at uh, para maluwag yung ating area doon sa sala, so kailangan po natin tanggalin yung lutuan doon para ilipat sa ibang istasyon. Ibang istasyon. So ngayon guys, uh, mag-ano na po tayo, maghahakot na po tayo ng uh, materyales. Kaya, bye! Okay na. So ayan na po guys. So, um, fifteen na sako lang po yung ating um, kukunin na balas para doon sa ating um, lutuan. Magkasya na kasi yan eh. So, ayan. Ayan po yung sako. Binili na po natin. Ha? Kulang mo to? Okay. Okay na? Oh, diba? Para ma madali lang yung trabaho. Ay, bukas. Ito na lang.
Agi ang kubot kamot. Wala kasi
Trabaho. Um, napulo.
Ah, buha na. Dugay ba ka butang na yun?
Um, so, ayan. Diyan lang muna natin ilagay. Kapagod. Muna.
Di man na mahatag bukan. Di man na mahatag kwarta og yuta.
Ay! Ang hirap magtrabaho.
Wala.
Hatag.
Mabawa tapos.
Zero.
Okay na dahil.
Ay, kung kapila o yawa.
Oh my God!
Hiningal ako.
Ang hirap maging construction worker. Huh?
Fifty. Oh, dito po guys. Ayan po yung ating um, ano, dito po tayo paggagawa ng abuhan or lutuan. Kunting space lang naman. Malipat ko lang yung ano, yung lutuan ko doon sa loob. Para mas malawak kasi, para mas malawak yung area natin dito. So kailangan kong tanggalin yan para mas malawak sa darating na Pasko. Di ba? Diyan po tayo gagawa ng lutuan. So ayan guys, so nagtrabaho na po. Ayan. So ayan, yung kapatid ko naghakot siya ng sako na balas. So ayan na po guys, oh. So ayan po guys. Uh, mag-ano na po sila ng simyento. Ayan. Mamasa na po sila ng simyento. Dito po yung ating um, lutuan. Dito. Para i-ano lang siya dyan, ibantay lang siya dyan sa ano, papunta dito. At saka, para matanggal na yan. Ayan, bumili din po ako ng ano. Ayan, dalawa. So ayan guys. Finally guys, may ano na po tayo. So umpisa na po siya. Ayan.
Ini alay na to din eh.
Ayun na.
Ano na?
Mm. So, ayan na po guys. Nilagyan na po ng hollow blocks ang ating bahay. Kunti lang po talaga siya kasi ano lang naman to dito, um, lutuan. Oh, ayan na po guys. Oh, so, nakapatong na po siya. At ayan. Maliit lang po talaga siya guys. At papatagin po natin yan bukas na po. Marami pang ano, balas. Papunta na po yan dito guys. Oh. Tuloy-tuloy ko na po natin. Punta nga, kasi, kasi patungan.
Ay ba, kabilya, ano oh. Hinahos nito ah.
Ah.
Yan, yan siya oh.
B S.
Ang mga kabilya oh. Ilubong na dito. Lubong niya, lubong. Siya magabok.
Ah, so, pila ka box siyam.
Yan.
So, ayan na po guys.
Wala na yung hollow block dito. Wala na yung putol na lang kabilya ha.
Ganito na po tayo. Oh, ayan na po siya guys. So, bukas na naman, kailangan po natin siyang uh, patuyuin to ang um, simyento para malagyan po ng mga kabilya dito. Diba? Nakita niyo naman kanina yung tinuro ni Papa. So, kailangan mo nang ipatuyo. Hmm, marami pa namang balas.